Bakit nga ba huminto ako sa pagba-vlog? Pero bago yun, mga kamari-marites, dito na muna tayo sa graduation ng kapatid ko. Tan tadadan, tadi na so inaabangan ko ngod ko na i-vlog ko kaya kuno ko graduation nira. Ta inay ko nalalangkag na gayud sa kakaulat kung kuno ko iba-vlog. Ta pigpara-stock ko sana kaya kuno di mga videos hadi cellphone ko. Ereskwelahan naman basang. Kaya enda raw ta di na pupunan ko na tading laka raken. Sige, ulat daw ako di na kintana nagba-vlog. Amo na kuno di i-content ko, ta diri na ako naggigibo sa mga vlog. At dahil nga naka 5K followers na tayo, eto na at congratulations nga sa akin. Umusad din kahit huminto tayo sa pagba-vlog. Salamat nga po sa masugid nating mga supporter na patuloy ngang nag-aabang at naghihintay sa mga bago nating mga content. At eto nga at sasagutin ko na ang mga nagtatanong ng mga kamari-marites ko kung bakit nga daw ako hindi na nagba-vlog. Eto na at sasagutin ko na, char! <laughs> Or kung magba-vlog pa nga daw ako. Sabi nga ng isa nagtanong sa akin, "Uy ate, hindi ka na nagba-vlog?" Sabi naman ng isa, "Uy ate, ba't tumataba ka lalo?" "Uy ate, bi ka ba?" Grabe, nakakakaba ang mga tanong. Pero sige na, sasagutin ko pa bago pa ako ichismis ng mga kamari-marites dyan. O siya, sige na, sige na, bi na kung bi. Siyempre, hindi natin matatago at lalaki at lalaki din talaga ito. Yun nga ang dahilan kung bakit ako hindi nakakapag-vlog sa mga nakaraang buwan. Tamad na tamad kasi talaga ako. Kaya ngayon na medyo okay na ang pakiramdam ko, tuloy tayo sa pagba-vlog. Sayang ang nasimulan, paano tayo yayaman yan? Char! <laughs> Nung graduation nga ng kapatid ko ay medyo magandang pakiramdam ko. Kaya sumama ako para manood. Pero syempre, nag-video na rin ako kahit alam kong hindi ko magagawa na i-edit agad. Masayang-masaya nga ako sa mga oras dahil makikita ko ang kapatid ko magagraduate na nga. Parang kailan lang nung iwan sila ni Papa, ang liliit pa nila. Isa nga din sila sa naging dahilan kung bakit ako nagtiyaga at naging malakas sa ibang bansa.
Mercy M. May karangalan. Gawad sa pinakamahusay sa pananaliksik.
Kaya nung graduation niya ay pinasama din niya talaga ako para manood din. Bago nga ang graduation niya ay pinagtatawanan namin siya. Pinagmamalaki nga din niya na may medal siyang makukuha. Bigla nga din niyang kinuha ang picture ni Papang nakasabit. At balak sana niyang dalhin ang picture ni Papa sa taas ng stage. Buti na lang napag-isip-isip niya na kasama niya si Mama na tataas sa stage kaya binalik niya ang picture. Sa part ngang ito, gustong-gusto ko nang umuwi at sumasakit na din ang likod ko sa kakaupo. Marami rin kasi ang mga nag-graduate ngayong taon. Hindi nga rin nagtagal at natapos na din ang kanilang graduation. At maya-maya nga din ay umuwi na din kami. Pag-uwi nga namin sa bahay ay tamang kwentuhan nga lang kami at wala ngang handaan na naganap. At dahil nga kakatapos nga lang ng kanyang 18th birthday, kaya mas pinili nga niyang hindi maghanda ngayong graduation niya. At mas gusto nga niyang handaan siya sa kanyang graduation sa college daw. At syempre, pabor na pabor sa amin yan at walang gasto. O, di ba? Tipid yarn. Syempre, babatiin ko nga lahat na nag-graduate ngayong taon. O, na-late talaga ang pagbati ko pero pwede na yan. Sorry naman po, mga kamari-marites. Kaya pagpasensya nyo na nga po ang buntis at Tamad na tamad talagang mag-edit sa mga nakaraang buwan. Pati nga halos sa picture ay takot na takot talaga ako dati. Pero nga ngayon, balik tayo sa normal, mga kamari-marites.